Mom!
Zoe!
Mom, saan ka ba galing? Kanina pa kita inaantay.
May binili lang ako.
Oh my gosh! Nakainom ka?
Well, of course, iinom ako bago pumunta rito. Ay, baka boring sa loob. And besides, I bet you lahat ng mga tao pumupunta rito nakikikain lang.
Ano ba, Mami? Tara na nga, umuwi na nga tayo. Let's go na.
Ano ba? Hindi pa nga ako nakakaupo. Uwi na tayo. Besides, sayang naman tong outfit ko, no? Well, at least I have to see your dad before we go, right? Ano, nandiyan ba siya sa loob?
Wala siya dito. Tara na, let's go, Mom.
Well, then he's over.
Dapat pala, sinamahan na kita nun nung bumalik ka sa bahay ng daddy mo.
Di ba ka napahamak ka nun?
Posible. Pero posible din na matalo natin yung mga magnanakaw. O kaya nakahingi tayo ng tulong.
Sa bagay, I mean, at least it all went well naman. Nakaligtas kami ni Dad at Tita Lynette sa mga magnanakaw na yun, di ba?
Oh, Harry? Hindi ko alam na nandun ka pala nung ninakawan si Lynette. At ikaw naman, Regan, nadamay ka rin. Oh, you poor souls.
Totoo ba itong nangyayari? Ah, Ma'am Moira, kinakausap niyo po kami ng maayos? Hindi niyo po kami sinisingalan?
And why would I do that? I'm such an angel.
Kaya pala. Kaya pala ang bait sa atin. Amoy alak kayo, ma'am.
Lasing. Sabi na eh.
Moira, nakainom ka?
Of course not! Oh, Lynette, kamusta ka na nga pala? Oh, wait. <laughs> Hindi ka pala member ng Tanyag family.
Moira, bawal nakainom dito.
Teka muna. Asa na ba si Robert at si Giselle? Because I have to offer them my prayers. So were you looking for me? I overheard your voice looking for me. Oh, Giselle! Oh, my poor sister-in-law. Nako. I'm so sorry about what happened to you. Alam mo ba, I'm praying for his quick recovery. Oh, you poor, poor girl. Kawawa ka naman. Can you get off me?
Bakit amoy alak ka?
Ah, lasing ka!
Maybe I sprayed the wrong perfume.
Moira, pwede ba? Huwag ka na nga magpalusot. You're drunk.
What? Who told you that?
Si Lynette.
Moira, pwede ba mag-isip ka? Di ba ngayon lang tayo nag-usap? E paano ko masasabi kay Ma'am Giselle?
Giselle, paano naman ako malalasing dito? You don't even serve alcohol here in your prayer vigil. Hey, that's mine. Give me that back.
Alak nga! Walang hiya ka, Moira. Hindi mo na ginalaw yung padasal para kay Papa. Dito mo pa pinili maglasing? Get out!
No, I have to see Robert.
Alis!
I have to offer him my prayers.
Get out!
No, I am not leaving.
Sinabi ko sa'yo, get out. I said, leave! Ayaw mo umalis? Ayaw, ah.
Oh, wait, wait, wait. Ow! Ow, ow! Hello? Wait, let go of me! Ow!